Magandang gabi mga boss. Alright. Ito yung ating ano, ending game Dama Puzzle. Yan, meron tayo ditong ending game Dama Puzzle. May tatlong dama ang puti. Yan o. Sa itim naman, isang dama at dalawang pion. Ang condition dito, unang sulong ang puti, por tabla ang itim. Ibig sabihin, pag makatabla ang itim dito, ay panalo na mga boss. Kaya dapat talunin siya ng puti nang hindi siya tatabla. Oh, binigyan ng partida eh. Pag nakatabla ka, ika, panalo ka na. Oh, pumayag naman yung itim. Sige. Oh. Dito, kailangan makuha ang tamang sulong ng puti. Dahil kung hindi, tabla ito mga boss. Oh, madaling tumabla ito. Kaya yung timing dito, kailangan saktong-sakto. Pasaan ba ang itim na ito? Pababa yan, bossing. Oh, yung isa niya dito, kung umabot dyan, dama na ulit. Di dalawa na, no? Oh. Ano ang sulong? Okay, papakita natin mga bossing para sa nagre-request. Ano daw ba ang magandang sulong o ano ang sagot? Okay, ito na. Ang sulong dito, ang key move mo ay dito ka. Yan. Bakit dyan? Eh, syempre, yan ang pinakamaganda. Kasi kung sa gitna ka pupunta, yan. Mindset na, mindset na yan ng mga damador eh. Pag kinuha mo ang gitna kasi, ayan, lulusot na yan mga bossing. Oh. Saan ka dyan? Ba, doon ka. Dadama na yan. Malakas na ang persa niya. Dalawa na ang dama niya. Ayun. Kaya hindi tayo dyan sumulong. Yan. Eh, paano kung ano, magpadamang itim? Okay lang. Nasa plano yan eh. Ang gawin mo, dito ka. Okay? Eh, siyempre, dadama yan. O, dadama yan. O, gawin mo, ipakain mo. O, siyempre, doon yan babagsak. Dito o kaya doon. O, halimbawa, sa dulo niya inilagay. Ipapakain mo lang to, oh. Talo agad mga bossing. O, diba? Okay, nakaisa na tayo. So, kaya yun ang key move natin ay may purpose. Kaya doon tayo lumagay. So, ito, talo na agad yun mga bossing. Kasi kung dito ka lalagay, ha? Kung diyan ka lalagay, tatablahan ka dyan. Bakit? Papakain to eh. Tapos ipapakain to. Nasa gitna na siya. Yan o. Tabla yan mga boss. Kaya yung pinakita natin, yun ang pinaka the best. Okay. Yan ang pinaka the best na sulong ng puti, mga boss. O dito, marami siyang sulong na pwedeng gawin, oh. Bukod dito, meron pa. Ito, natalo na eh. Susulong pa siya ng iba. Halimbawa, kinuha niya agad ang center. Ayun, nasa mindset niya ng ano eh. Kunin agad ang gitna para tabla na. Pag kinuha ang gitna, ang gagawin mo dyan, pakain mo ito. Kain siya balik. Okay, kain siya balik, no? Sisingit ka ngayon. Yan. Pwede siyang umilag. Pwede ito ilag niya, mamimili siya. Okay. Halimbawa, dito siya umilag. Dito. Pag dito kasi, isasagad mo lang yan dun eh. Hmm, talo na yan. Pag sumulong doon, dito ka lang, abangan mo lang, talo na yan eh. Pagbaba niya, ipakain mo lang yan, di ba? Oh. So, babalik ko lang ha. Kaya, hindi siya pwede roon. Halimbawa, dito siya. Yan. Pag dyan siya, dito ka lang. Oh, hindi man siya makasulong doon kasi kakainin. Yan. Ngayon, kapag sinulong ito, pakain mo, talo na naman. O, di ba? May purpose. Yan ang sinasabi natin. Ano pa kaya ang magandang tira ng itim? Hmm. Sacrifice move, no? Dito, talo. Dito, talo. Sampa. Ito, pinakamaganda niya di yung sulong ito, sacrifice move. Tapos pakain niya to. Siyempre ang puti, sa gitna na agad. Yan, tapos pupunta siya dyan. Yan, magiging three versus one. Eh, sa ganyan namang ano, alam na ng mga damador yan, three versus one, mahuhuli yan, oh. Oh. Hindi dyan, dito tayo. Oh. Timing-timing lang siya dyan. Oh, halimbawa, hindi siya aalis dyan. Oh, dyan ka lang. Madali nang hulihin yan, mga boss. Oh. Dito ka lang. Pag umalis, pesto. Oh, pag nakuha mo yung triangle na yan, yan oh, pyramid. Mabilis na yan. Saan siya lalagay dyan? Pag lumagay siya doon, okay na. Ayan oh, formation na yan eh. Kahit saan na siya dyan. Basta makuha mo yung pyramid style na yon. Pag sumulong doon, pakain, ibubukas, talo na. Okay. Yan oh. Boom. Pag dito, dito naman ang pakain. Tapos atras lang. Okay. Yun lang yung solusyon sa ating puzzle. Ending game, mga bossing. Oh. Pag nagkamali ang puti, tabla. Halimbawa, sumulong dito, tabla.
Okay? Kasi ipapakain. Pwedeng ito ang kumain eh. Pwede rin, di ba? Pwede rin ito. O, pag ito naman ang kumain, ipapakain ng itim, pupunta sa gitna. Tabla. Okay? Kaya pinaka the best talaga ito. O, kasi ito bawal namang isulong, kakainin eh. Kaya ang sulong niya talaga dyan, pwedeng dito at dito. Kaya nga lang, talo nga eh. Ayan o, gaganon. Pagbaba niya, ipapakain. O. Kung dito siya kumain, eh doon lang. Hindi na makakatawid. Okay. Kung dumama naman, ipapakain. Ba, kumain siya dito, papakain. Yun, di ba? Napakasimple lang mga boss. Sa una lang, kala mo mahirap. Dito tayo. Pag dito naman siya, papabalikin mo. Sisingit ka. O, halimbawa dito siya. Kain ka roon. Pag bumaba, pag dyan bumaba, ang gagawin mo, pakain mo. Ayun, bantay na siya, di ba? So, hindi siya doon susulong. May pakain eh, dito naman siya. Ay, di dito ka naman mag-abang. O, dito siya. O, sarhan mo muna. Isusulong niya yan. O, dito ka naman. Dito siya ngayon. Talo na yan. Diyan ka lang eh. Di ba? Pag dito, ganun pa rin. Pagsulong, ayun. O, yan lang mga boss. Ganun lang kasimple yung ending game na yon. Okay. Timing lang ang kailangan para manalo.